Tapos na namin gawa ng bracket transmission support. Yan. Kahapon yan nagawa namin kahapon. Yan. Tapos <clears throat> itong engine support na isa, inaantay pa namin para makabitan ng bracket dito. Itong sa bracket na isa, tapos na full weld na kahapon. Tsaka yung isa na full weld na rin. Tinanggal na namin siya sa pagkabitin yung chain block dyan at saka yung boom ginawa na namin sa taas. Bali, binitawan na namin, nakatungtong na talaga siya. Yan. Inaayos na lang ngayon ng pinsan ko yung sa oil pan sa ilalim. Inano namin, kinating namin yan kasi mababangga yung ano dyan. Yung sa front wheel drive niya. Yan, mataas kasi. Yung kinatingan namin. Tapos susuldahan naman ulit yan para hindi babangga. Ito tinanggal na exhaust manifold kasi mayroon tama dyan na medyo sagabal. Ay, papakita ko sa inyo sa kabila. Bali ito, yan. Parang plancha siya. Parang wala naman siyang pakinabang. Tanggalin na lang namin para medyo malinis tingnan. Asukal. Yan, babaklasin ko to ngayon. Yung isa nabaklas ko na doon sa kabila. Yan na siya. Yan, baklas ko na. Hindi ko lang napakita kanina yung pagbaklas ko. Bali dalawa to eh. Dalawa kasi B8 siya. B8 siya. Ganyan siya kalaki. Pakita ko lang itong ito, tinanggal ko kanina. Ito. Yan. Cover lang siya. Kaya tinanggal na lang namin. Tatanggalin ko. Tools. Babaklasin ko siya yung tornilyo na sa ilalim. Medyo madilim. Ipit sa kahoy.
Diretso, diretso. Baklas na. Ito yung tanggalin namin. Ito siya. Ibalik pa naman to. Bali, ito lang tinanggal. Yan, cover. Dalawa siya. Sa kaliwa at saka sa kanan. Linisin mo na. Dilim. Meron siyang apat na gasket bawat butas. Ito na yung oil pan. Tinabasan namin. I-welding yan. Yan yung itsura niya. Ito yung ano, tanggal. Yan siya ikabit ito. Yan. Yan yung engine. Amin engine ni Sugar. Tatakip yan dyan siya para stuck yung langis.
Alas 12 na, tanghalian na muna.
Nadaplak talaga ako, no? 100 taon. Pag magkuhan. Palos mo ko sa tanig.